Tsaka po kayo mag-apply. Maliit lang po yung uh, gagastusin nyo kumpara po sa milyon-milyon po na ihahanda nyo sa international student visa na hindi po kayo sigurado. Tapos nire-risk mo pa yung buhay mo, no? Na may dala-dala ka pang stress kasi bayarin, tapos yung mga kung may, may kamag-anak kang umaasa po sa inyo, siyempre papadalan mo yun. Ay, ang tingin po kasi sa Pilipinas, parang pag nakarating ka na ng Canada, maganda na yung buhay mo. Hindi po gano'n. <laughs> Hindi po totoo yun. Dito kakayod ka talaga. Kaya mali pong isipin na pag nakarating ka na sa Canada, ay gagana agad ang buhay mo. Pagtitiyaga, uh, hindi po madali. Gaya nga po ng, ano, ng lagi ko sinasabi, uh, ang dami po naming ano, na-reject pa ang mga documents uh, doon sa P R application namin. Muntik na kaming hindi ma-P R noon dahil nga nire, ano, uh, zero binigay sa amin ng ano ng uh, Quebec sa training, sa
Stay to the right to.
you know. Morning mga ka-Harv. Welcome sa ating channel. Ngayon ay Friday, uh, January five, twenty twenty-four. So madami pong ano, no, uh, balita about sa international student na hindi na yun, hindi talaga yun ang ano ang pinakamagandang pathway para maging P R ka dito sa Canada. At uh, binabago ng uh, Government of Canada yung policy nila na ano uh, hindi maging madali para sa mga magnanais na maging international student. Kasi po ano no, uh, marami pong mga factors at yun ang pag-uusapan natin ngayong umagang to.
Since September twenty twenty-one, there hasn't been a draw on the C E C. Is there an update on that? And also, is the ministry open to maybe forging another stream, another pathway that's more directly um, from international students to permanent residents?
Yeah, and I think it's, and thank you. Uh, I, I think it's important to stress that that being an international student or being a prospective international student isn't, isn't a guarantee of permanent residence or a guarantee uh, of citizenship. Uh, unfortunately, part of the fraud is unscrupulous agents, both in Canada and outside Canada, entertaining that false hope that if you can get into a program, you can become a Canadian citizenship. It, it, there have been, as you mentioned, and I'm sure you've covered this, there are limited pathways from permanent res- to, to permanent residency. Um, I do recognize, and this is work that is currently ongoing, I, I don't have anything to announce to you today, uh, but this is work that is going on, particularly with, uh, with, with, with some of my stakeholders in the construction trades and other industries, to make sure that we are not becoming even more addicted to temporary foreign workers with all, uh, all the realities that that has created in, in, a, in, a, in a country such as ours, depressed wages, uh, exploitation at times. Not to say that there aren't good actors, there are. Um, but what part of that, part of that ecosystem, I know I keep using the word, is it, it, it does have that aspect of creating some very perverse incentives. And so what I'm looking at, uh, quite frankly, is uh, a number of things that we could potentially announce over the next few months, including increasing the points we attribute to skilled trades, um, and, and, and opening more clearer paths to permanent residency for those people that are already here.
Nga po pala, no, ano na kami, ah, Canadian uh, citizen na po kami. Thank you, Lord. Ah, dami namin pinagdaan. Nag-umpisa po, ano, work permit application. Nag-apply ako, sariling sikap po. May konting tulong ng agency kasi sila yung ano eh, ah, naka ah, hanap ng job offer sa Montreal, Quebec. Kundi dahil po sa kanila, ano, hindi po ako ma maha-hire ng employer. Kasi yung mga employer po dito sa Canada na nagnanais mag-hire sa Pilipinas, sa agency po sa Pilipinas naghahanap. So, yun po, no. Nag, tapos, so nagland ako sa Quebec. Uh, apply kami ng twenty seventeen ng P R. Uh, iba ang process ng P R sa ano sa Quebec. So nag Q S W, tapos tsaka ka palang makakakuha ng, pag nakuha mo na yung certificate na yon, yung C S Q, Certificate de Selection de Quebec, tsaka ka palang makakapag-apply ng P R. So nakapag-apply, nakakuha kami ng P R As pagkatapos, nag-apply nitong uh, twenty twenty-one ng ano ng uh, Canadian citizenship. Sariling sikap din po, D I Y lang din po. At awa po ng Diyos ngayon, bago matapos ang taon ng twenty twenty-three, uh, December eight, favorite number ko pa, eight, ay nakuha po namin ang aming uh, Canadian citizenship. Uh,
In one point five kilometers. Use the right two lanes to stay to the right two Sortie twenty-two E, Autoroute six forty East, Boisbriand, Repentigny.
so grabe po no yung uh, achievement, yung blessing na at sa kabila po nung ano nung pagsisikap talaga, pagtitiyaga, uh, hindi po madali. Gaya nga po ng ano ng lagi ko sinasabi, uh, dami po naming ano na-reject pa ang mga documents uh, doon sa P R application namin. Muntik na kaming hindi ma-P R noon dahil nga nire, ano, uh, zero binigay sa amin ng ano ng uh, Quebec sa training, sa edu-
Stay to the right two Sortie twenty-two E, Autoroute six forty East, Boisbriand, Repentigny.
sa education at saka sa experience, zero po yung binigay. So, pero awa po ng Diyos, nakapasok kami sa points. Ngayon nga po, lagi ko sin- gaya na sinasabi ko lagi, tumaas na po. At ngayon, kailangan muna ng ano ng uh, French language uh, test. Kailangan makakuha ka ng certificate. Di tulad po dati, uh, I E L T S lang okay na. Ngayon hindi. So medyo, at mas mataas na po yung points ngayon. Kasi nga po, nakakuha na kami ng uh, Canadian citizenship ngayong twenty twenty-three. <clears throat> Bakit po hindi na yung ano, international uh, student visa ang magandang pathway? Sinabi po sa balita na eh, hindi na yun ang ano, at hindi ka po guarantee na lahat ng nag-student uh, visa ay magiging P R po. Hindi po ano, kasi may re- regulated po kasi yan eh. Ngayon kung lahat po ay guarantee na magiging ano, uh, student, uh, yung kumuha ng student visa ay guaranteed na magiging P R, ay magdadagsaan na po lahat yan. Kumbaga, yun na ang ano, pera-pera na lang, tapos ano, ang sabi nga po dun sa isang article, Kaya ka kumuha ng international student visa ay para mag-aral ka. Hindi yung parang ang, ang mangyayari dito, magtatrabaho ka, di ba? Yung trabaho, suporta lang yun para sa uh, education mo. Pero ang nangyayari nga po kasi, ginagawa na siyang pathway para maging permanent resident. Pero hindi po yun yung ano, uh, magandang pathway po, no? Sasabihin ko po sa inyo ulit, eh, nasabi ko na po dito dati. Una po, ang laki po ng ano, uh, kailangan nyong ihanda, million po, no? Ngayon po, kung marami po kayong, kumbaga, nakakaluwag-luwag po kayo, no? Wala pong problema na mag-take po kayo ng risk. Pero kung uutangin nyo po, o yung naiipon nyo, isusugal nyo po doon, ay napakalaking risk po na wala pong kasiguraduhan na magiging P R kayo. Pangalawa po, yung stress na dala-dala po nyo pagdating dito sa Canada. Kasi po kung umutang kayo, babayaran nyo po yun. Tapos, yung utang na yun, may interest pa, di ba? So, another stress. Pagdating nyo po dito, haharapin nyo ay puro mga bills. Unang-una na dyan, yung renta ng bahay. Pangalawa, yung, uh, utilities. Swerte po kayo kung yung apartment ay ano, may included na yung heating at saka kuryente. Sunod po ay ang groceries, tapos transportation or sasakyan po, no? Kung kailangan nyo kumuha ng sasakyan kasi yung mobility nga po dito, ang mode of transportation nila, ang public transport ay hindi po kaya dahil sobrang laki po ng Canada. Tapos po, dahil po uh, kailangan nyo magtrabaho, dahil kailangan nyo pong i-sustain po yung buhay dito sa Canada na mataas ang cost of living, tatanggapin nyo po kahit na anong trabaho.
Police reported ahead.
Tatanggapin nyo po. Kasi kailangan nyo pong ano eh, kung, lalo na kung ang dala nyo ay sakto lang or minsan nga kulang pa eh. So tatanggapin nyo po yung ano, kahit na panggabi, ibig sabihin, papasok ka ng gabi, uwi ka ng umaga, or minsan, uh, napakahirap na trabaho po, no? Yun yung kalimitan na nagiging work po ng mga uh, bagong dating po dito sa Canada.
Kaya po mahirap. Tapos may mga bal- na- balita pa po akong napapanood na marami pong ano, ah, mga nagkaka, nakakaano po ng trahedya dahil nga po, siguro po dahil sa sobrang stress, pagod na. Meron po mga nahi-hit and run po dito. Tapos siyempre gabi ka uuwi, lalo na sa mga lugar na delikado po no maraming tao, sa Toronto, sa sa Winnipeg, sa Saskatchewan, yung mga sikat po na ano eh, na lugar na puntahan po ng international student. May meron pa akong nabalitaan, nasaksak po, no? So, kasi nga po gabi na nakakauwi. Eh usually po yung mga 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 criminal po, di ba? Sa gabi sila umaatake. So, yun po, no, may sobrang risky. Kumbaga niri, nag-risk mo, ni-risk mo na nga financial, uh, financially, tapos nire-risk mo pa yung buhay mo, no? Na may dala-dala ka pang stress kasi bayarin, tapos yung mga kung may, may kamag-anak kang umaasa po sa inyo, siyempre papadalan mo yun. Ay, ang tingin po kasi sa Pilipinas, parang pag nakarating ka na ng Canada, maganda na yung buhay mo. Hindi po gano'n. <laughs> Hindi po totoo yun. Dito kakayod ka talaga. Kaya mali pong isipin na pag nakarating ka na sa Canada, ay gagaan na agad ang buhay mo. So gaya na nga ng sinasuggest ko po, ang the best pathway po, no, kung wala po kayong budget, ay ang work permit, temporary foreign worker visa po, T F W or work permit visa. Yun po yung pathway na, na ginamit ko. At sigurado po na may pag-asa po kayo na maging P R. So wag po tayong ano, wag pong, kumbaga,
In one point five kilometers.
kaya nga po sa work permit, hindi kayo may stress masyado dahil po pagdating niyo po dito, may trabaho kayo. Tapos yung pang trabaho na gusto niyo, di ba? At may pag-asa kayong mag- maging P R. Pagdating niyo po dito, trabaho lang iisipin niyo. Wala na pong ano, hindi na kayo mag-aaral. Ang problema, ang mahirap po kasi pag working student ka, nag-aaral ka na, stress ka pa, kailangan po magtrabaho. So patong-patong po, no? At uh, saludo nga ako sa mga working student po kasi mahirap po na ano yan, na Sitwasyon sa buhay.
In one point five kilometers.
Kaya po ang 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 lagi kong sinasuggest, uh, hanapin niyo po yung in-demand jobs dito sa Canada. Uh, pag hindi po match sa experience nyo, kumuha po kayo ng skills, mag-training po kayo, mag-attend kayo ng training. At tapos, kumuha kayo ng experience, tsaka po kayo mag-apply. Maliit lang po yung uh, gagastusin nyo kumpara po sa million-million po na ihahanda nyo sa international student visa na hindi po kayo sigurado.